Good morning guys, good morning sa ating lahat. Good morning mga idol. Ako na po ni si Broner Mix Vlog ang magbibigay sa inyo ng tips tungkol sa pag-aalaga ng mga kambing. Kung bago ka pa lang guys sa aking channel, simple lang ang inyong gagawin. Pindutin lang ang subscribe, pati na rin ang bell button para updated kayo sa susunod na video. Ang tips natin sa araw na ito guys, ito yung ano ang ihalo sa tubig para lumakas uminom ang kambing. Kambing guys, ay dapat may ihalo tayo na pampalasa sa ating kambing para ito ay luma- lumakas uminom. Ngunit ano ito at bakit ating ihalo? Ang ating ihalo guys, ito yung asin. Ang asin, ito yung pampalasa ng kambing para malinamnam, matikman nila ang malinamnam na ibang lasa yung may asin at saka walang asin. Para gaganahan yung kambing na umiinom ng tubig. Kadalasan kong ginagawa guys, sa tuwing magpapainom ako ng kambing, lalagyan ko ng asin para lalasahan yung mga alaga kong kambing. Sapagkat ang asin ay nagbibigay ito ng kakaibang lasa na tamang-tamang panglasa ng mga kambing. Ang asin ay nakatulong din sa mga kambing na panatilihing malusog kasi yung asin ay anti bacterial ito na kayang pumatay ng mga bakteryang nakakain ng minsan ng ating mga alagang kambing. Kung nakita nyo guys, minsan may nakakain na ibang klase yung kambing, nagtatai, ay lalagyan na lang namin ng tubig inumin ng asin para ito ay mawawala. Sapagkat ang asin ay napaka-epektibo itong pampatay ng bakterya. Kung, kung bago pa lang kayo, lalo na yung mga bagong nag-aalaga ng kambing, panoorin niyo ito, ang videong ito para sa inyo ito. Kung ano ang panglasa ng kambing na ihalo namin sa tubig para dumami ang inom ng kambing, para gaganahan yung kambing na uminom ng tubig. Asin lang ang ilalagay namin guys, ihalo sa tubig.
Depende sa inyo kung gaano kadaming asin ang ilalagay. Basta lalagyan ninyo ng, ng asin ang tubig inumin ng kambing, ang kambing ay gaganahan na itong uminom. Yun ang pampalasa namin ng tubig inumin ng kambing. Sapagkat gaganahan ang kambing na uminom pag maalat-alat para mawawala yung mga kakaiba nilang nakain na nandoon sa as, na, nandoon na may kasamang acid na nandoon pa sa bibig. At minsan kita natin sa tubig may mga naglasa-lasa pa sa tubig na maiwan pagkatapos itong uminom. Kaya ito yung pampalasa natin para sa mga alaga nating kambing na dumami ang pag-inom at lumakas uminom. Kung mayroon kayong mga kambing na ayaw uminom ng tubig, simple lang ang inyong gagawin. Lalagyan lang ng asin. Kayo nang bahala kung gaano ito kadami. Sa akin, isang balding maliit nga apat na kutsara para malasahan yung kambing na medyo maalat-alat, sapagkat yung maalat-alat, ito yung paboritong namnamin ng kambing na malalasap, malalasahan yung alat-alat. Kasi yung mga kambing gusto nila yung alat. Kung magpainom naman kayo ng kambing guys, dapat huwag sa umaga, huwag sa may bandang tang tanghali. Doon na kayo sa mga alas tres ng hapon. Yun yung dapat magpainom ng kambing para sa, sapagkat ang oras na yon ay uhaw na uhaw yung kambing. Kaya maraming iinumin ng kambing sa oras na yan. Sapagkat ang kambing kailangan painumin ng tubig araw-araw para maiwasan ang dehydration, lalo na ngayong tag-init. Sapagkat ang mga damo dito sa paligid guys, pag sobra na itong nadadry, ay kailangan ng makainom ng tubig ang mga alaga nating kambing, sapagkat ito ang kinakailangan ng ating mga kambing na makakainom ng tubig bawat araw, lalo na sa hapon, sapagkat sobrang init ngayon sa panahon guys. Napakainit, napakatindi ang init dito sa amin. Kung makikita naman niyo guys ito, yung aking mga pastulan, halos ninety percent na yung mamatay yung mga damo na kinakain ng mga kambing. Ang mga kambing minsan ay kumakain na lang sila ng mga patay na damo kasi wala na silang ibang makakain. Kaming mga kambingero, Ay pumunta na lang kami sa doon sa mga mga puno ng kahoy na mayroong mga dahon na kinakain. Ito guys, yung mga kinukuha ko na pagkain ng kambing. Galing pa yan sa bundok. Ito po yung iba. Yan. Yan yung alternative, alternatibo naming pagkain sa kambing sa tuwing darating ang tag-init o tagtuyot. Sapagkat ang mga pagkain nito ay kadalasang ipakain namin sa kambing. Napaka napakasarap para sa kambing ang mga pagkain nito na kakaiba, kakaiba sa mga kinakain dito sa pastulan. Ito si Manuel, oh, tingnan nyo guys. Parang tumataba na si Manuel sa kakabigay ko ng kumpay. Paborito ni Manuel yan kasi si Manuel ay palagi na lang kumakain dito sa ano, oh, sa damo sa paligid na halos ten percent na lang yung naiiwan na buhay na damo. Kunti na lang talaga. Kung hindi ka marunong magdiskarte ngayon guys, lalo na sa panahon ngayon na dry season, ay talagang mamamatay yung kambing mo at mamamayat. Ito yung mga kambing ko, kahit maliliit lang sila pero malulusog naman at malalakas kumain. Ito yung bunga ng pagbibigay natin ng asin at kasama sa tubig, sapagkat ng yung asin ay gamot din sa dehydration, lalo na ngayong tag-init. Kaya para maiwasan natin na magkaroon ng dehydration ng ating mga alagang kambing, kailangan araw-araw painumin ng tubig at lalagyan ng asin para lumakas uminom ang ating mga alagang kambing. At yung asin na ito yung nagpapagana at nagpapalakas uminom ng ating mga alagang kambing. Pagkatapos uminom ng nalalsahan na asin guys, medyo maalat-alat, talagang lumalakas na yung alaga nating kambing na kumakain. Sapagkat nawawala na yung mga acid na nandoon sa bunganga sa ating mga alagang kambing na pwede rin nakapag-paepekto ng kakaibang lasa ng ating mga alagang kambing. Kung sila ay nakakainom na na may kasamang asin na tubig, ito ay mawawala. At maipapayo ka naman, naman sa inyo guys, kung kayo ay magpapainom ng kambing, kailangan lalagyan ng asin para dumami at lumakas uminom ang ating alagang kambing. Sapagkat ay malaki ang ambag na tulong ng asin sa ating mga alagang kambing Sapagkat ito ay antibacterial. Kayang patayin niya no, yung bakterya na nasama sa pagkain sa ating mga alagang kambing. At hanggang dito lang ko guys. Ito si Broner Mix Vlog ng Bohol. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa ating YouTube channel. At ito ang tatandaan nyo guys. Aanhin mo ang karunungan kung nagtago man lang sa iyong isipan. Thank you and God bless sa ating lahat mga idol.